Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Napakatagal natin hindi nakapag-video kasi umuulan lagi dito. So kaya medyo parang isang linggo ata tayong walang video, wala tayong update. Ang dami mga nagre-request. Di natin mapagbigyan kasi laging umuulan dito sa bayan ng mga pabahay dito sa Naic. So ngayon, start ulit tayo kasi maaraw na. <laughs> At puntahan muna natin yung sa Parkstone. Ito, nasa Parkstone na tayo ngayon at may nag-request na baka pwedeng pa-update sa Block 40, Lot 25. So, doon na sa kabila yung Block 40. So, hanapin na lang natin doon yung Block 25 kay Girly Kulit. So, Parkstone. So, puntahan na natin. Sama kayo, ha. Tawid na tayo. So, Lot 25, hanap natin. Ay, parang mali ata. 4, 6, 45, 40, 43. Nako, parang wala atang lot 25 ito ah. Mukhang mali ata ito. Parkstone ba ito? <laughs> Kasi ito yung 45, mga ilang bahay na, 40, Block 40. Walang lot 25. So, walang lot 25 to. Punta na lang natin yung Block 38. Lot 26, Parkstone po ba ito? Girly Kulit? Kasi, nakita na natin yung Block 45, Block 40. Pero walang lot 25. Iilan lang yung mga bahay. So, di ko alam kung ilan kasi ilan lang to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, bali 14 lang. Kabilaan, no? Yun doon sa kabila, oh. So, walang 25. So, pasensya ka na. Hindi ko alam kung sa Parkstone yun. So, hanapin pa natin yung Block 38, Lot 26. Sinasabi nyo dito sa may Parkstone. So, banda pa yun doon sa kabila. Kasi ito 40, baka nandoon yung 38 sa kabila na yun doon na. Okay, punta na natin.
Okay, yun. Pupunta tayo dito sa may Block 38. Sama. Sana ano, Ate Girly Kulit, tama itong tawag dito. Pinahanap nyo sa akin dito sa may Parkstone. Kasi kung lot 25, wala akong lot 25. So hanggang 14 lang yung alam ko dun sa kanila. Kaya ngayon pupunta tayo sa 32 na. Dito yung 38. <laughs> Patay ka. 32. Sa kabila. Pupunta nga tayo 16. So may 16. 23, 18, 19, ah, okay. Saan mo gusto? O doon sa kabila na yun. So ayan, Ate Girly Kulit, nandito na tayo rin sa may Block 18. Sana nandoon sa bandang unahan yung Block 16. Yung pinahanap nyong 40, hindi ko alam kung sa Parkstone yun yung ano ninyo, pero pagkakaintindi ko kasi dito sa Parkstone. So kung Block 40 tsaka Lot 25, mukhang walang Lot 25 kasi yung nakita natin block doon na tawag dito, na Block 40, pitong bahay lang sa kabilang side. So ibig sabihin kabilaan ay 14 lang yun, 14 lot hanggang 14 lot lang. Wala hong 25. So ayan, nandito na, Block 17 na ho tayo. So nasa bandang unahan nga yung ano, 16. So 17. Ayun na nga, oh, 16. So, saan na ba yun? Parkstone, yun. Block 16, Lot 4. So ito na yung Lot 4. Swerte tayo. O, ito yung Lot 4, may kuryente ka na. So, ginagapangan na ng, tawag dito, bagging. So, shout out kay, saan na ba yun?
Asusing Ricarte. So, shout out to sa inyo. Ito na yung possible na maging bahay ninyo. So far, so good naman yung bahay. Maliban lang talaga dito sa mga damong to. At nakalock. At yun, may kuryente na kayo. So, dito sa lugar ninyo, halos wala pang mga nare-relocate. Although may mga kuryente na rin yung iba, pero yung mga bahay na dito, ayan oh, natutulad na doon sa may St. Mary Magdalene, tinatanggal na nila yung mga jalousie ng bahay. Katulad nito. So nakakahoy na nila. So katulad niya, no? Diba? Okay, so yon yung update natin sa dito sa Block 16, Lot 4. So kay Ma'am Asusing Ricarte. At siyempre pupuntahan pa rin natin yung Block 38, yung sinasabi ni Ma'am Girly Kulit, yung Lot 26. Di lang natin alam kung sa Parkstone yun sinasabi niya. At try natin, nasaan na ba yun? Punta tayo doon uli. Okay. So lakad na lang tayo. So ayan oh. Punta tayo dito kung nandito yung Block 38, mukhang malayo ata yun ah. Subukan natin. Sana hindi maghang yung telepono kasing init pa ngayon. Pagka ano, umiinit yung telepono natin. So yan, 21. So na itong pasilyo na to, makita natin sa dulo yung Block 38. O, kanya-kanya ng paayos ng harapan ng mga bahay. So nakakatuwa naman kasi siyempre talagang inaayos na rin nila yung mga bahay na ipagkaloob sa kanila ng gobyerno. So siyempre sa una talagang maninibago ka kasi adjustment, tapos ayun, Block 31, 32. Sana pagtagos natin, marami ng residente dito na relocate. Oh. May aso dun. Buti nakakulong. May mga aso <laughs> din. Try natin. Ganda ng ano dito kasi ang lapad ditong parang fat walk. Ayan, 35 na. 35, 35. So, may music. <laughs> Yun lang. At sana 30, 38 na ba nakita ko? 38 lot.
Lot 26. So, ayun, dulo na. Ayun, ito na yung lot 30, block 38. At dulo na ito rito. So, hanap na lang natin ngayon yung lot 26. 15 na to. So, 37 na yun dun, oh. 15. Naku, sana. Parang wala rin ata. Naku, Ma'am Girly Kulit. Hindi ko alam kung dito po talaga ito sa Parkstone kasi wala, 13, 14, 15, o 15 na to. Ito na yung block 30, 38 to. Block 38 na ho ito dito. Nga. Wala. Ayan oh, ito na oh. Block 38. O halos may mga tao na rito. Ayan oh. 38 ito. Wala. Okay. So, ayun. Pasensya ka na, Ma'am Girly Kulit, hindi natin makita yung pinapahanap nyo ng mga bahay. Dito na lang tayo daan kasi malayo na to. Parang ang layo dun sa kabila eh, oh. Malayo. Tsaka mas mainit, mas maano dito. Although, dito na lang nga. O, inikot na natin hanggang sa nakarating na tayo dito sa tawag dito, Block 38. So yung pinahan.